Paliwanagan mo kami in dealing with yung ingay ng social media ngayon directed against the palace.
Yes, katulad ng sinabi nga natin, isa lang sa mangyayaring trabaho natin dito ay sagutin kung ano man yung mga fake news, especially about national issues ito. Sabi nga natin, hindi natin papatulan lahat ng mga negatibo, mga fake news na ibinabato sa gobyerno at kay Pangulo. Kaya otherwise, mauubusan tayo ng oras kung lahat ng mga vloggers na nagbibigay ng fake news na alam naman natin na fake news, eh papansinin pa natin. Yung mga national issues na makakaapekto mismo sa trabaho ng gobyerno at sa trabaho ng Pangulo.
Panoorin po natin ang video ito para malaman natin yung katotohanan at pawang katotohanan lamang. Ito po yung video.
At malamang po din yan ang gagawin ng administrasyon. I-inspect po hanggat maaari, lahat po, with the help of DPWH, with the help of LGUs, lahat po ng mga tulay. Lalo-lalo na po yung naisagawa sa panahon ni dating Pangulong Duterte dahil hindi po natin alam kung nagiging under-design din po siya. Kailangan po lahat hanggat maaari ay ma-inspect.
Meanwhile.
Bahagi lamang ang Lulutang Bridge sa malawakan nating inisyatiba na paunlarin ang infrastruktura sa Isabela at sa buong bansa. Mula 2011, ang nailaan na nating pondo sa infrastruktura sa inyo pong lalawigan mula sa DPWH, sa National Irrigation at iba pa. Mahigit 11.96 billion pesos na po. Sa probinsya lang po nyo yan. Nandito pa naman si Manny na nasa Cagayan, baka ikukwenta niya kung magkano napunta sa Cagayan. Ongoing na ang construction. Dito na po tayo tutungtong sa Cabagan. Ng Cabagan Santa Maria Bridge na mag-uugnay sa Isabela sa ibang bayan sa Cordillera Administrative Region. Mapapabilis po ng proyekto ito ang pagbiyahe sa inyong probinsya. Excited nga po akong matapos ito para makatikim na rin ako ng totoong pansit Kabagan.
So yun po mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay, mga kapatid, yung tunay na balita po.